Lord, as I thank you for the gift of life, I also thank you for the gift of wonderful friends I have met along this journey. Some of them inspired me, stretched me, challenged me, loved me, and encouraged me. But all of them helped me to realize how meaningful and beautiful my life is. Yan ang mga mensaheng nakapost sa isang social media account ni Eileen Tagarda Hidalgo, months before she was found dead. Balikan po natin ang kwento ni Eileen, isang inang nangarap para sa kinabukasan ng anak, para sa pagnanais na makatulong sa mga magulang, isang babaeng tiniis ang kalungkutan sa malayo para sa kanyang mga mahal sa buhay, ang natagpuang wala ng buhay sa bansa ng Kuwait. Bago ko po simulan ang ating story, sa mga bago po sa channel ko, please hit the subscribe button at pakipindot na rin po ang ating notification bell para ma-notify kayo sa mga bago nating upload na videos. November 27, 2012, ay nakatanggap ng tawag ang Operations Room ng Ministry of Interior dahil may isa umanong Filipina ang natagpuang patay sa loob ng isang manhole sa Yarmouk, Kuwait City. Agad namang nagtungo ang security men at paramedics kasama ang mga officers mula sa General Department of Criminal Evidence. Pagdating sa nasabing lugar ay agad nilang sinecure ang nasabing crime scene at sinimulang iahon ang nasabing katawan. Ang biktima ay kinilalang si Eileen Tagarda Hidalgo, 30 years old na Filipina domestic helper na nagmula sa Kuloy Kuluran, Siay, Zamboanga, Sibugay. Nang gawin ang nasabing retrieval ng katawan ay may isang Filipino citizen ang nakasama sa mga nasabing team na nagpakilala sa pangalang Richard.
Binuksan nila ulit, kulay asul na yung mukha niya, tapos may dugo yung ilong.
Ayon sa kanya, ay ang nasabing manhole o drainage system ay matatagpuan sa ilalim ng hagdanan papuntang basement. Meron umano itong takip na inestimate niyang 4 by 4 feet. Nang makita niya umano ang biktima ay nakasuot ito ng puting sando at long pants na blue-violet. Tumagal din umano ang mga team sa nasabing residente ng 2 oras. Ang katawan ni Eileen ay dinala ng forensic department para sa autopsy. Ayon din sa imbestigasyon ay wala umanong bakas ng violence at physical abuse ang katawan ni Eileen. Kaya naman ay maaari umano na ito ay isang kaso ng suicide. Ngunit hindi naman nila inaalis ang posibilidad na may nangyaring foul play sa pagkamatay nito.
Noong November 30, 2012 ay nakarating sa pamilya ni Eileen Tagarda Hidalgo ang balita tungkol sa kanyang sinapit. Ayon kay Nanay Molina Hidalgo na ina ni Eileen, ay nagulat umano siya dahil sa may mga kamag-anak umano sila na nagsabi sa kanya na patay na nga ang anak. At nakita umano nila ang nasabing balita na kumakalat sa isang social networking site na Facebook. Particularly, nang sabihin ito sa kanya ng kanyang pamangkin na isang domestic helper na nagtatrabaho sa Oman. Tumawag umano sa kanya ang pamangkin ng bandang alas 3 ng umaga at binalita sa kanya ang sinapit ng anak. Kaya naman, kinaumagahan ng nasabi ding araw ay agad na nagtungo sa tanggapan ng Department of Foreign Affairs sa Zamboanga City para nga kumpirmahin ang nasabing balita. At doon na nga kinumpirma ng mga opisyal ng DFA ang masakit na balita. Ayon sa mga ito ay nagsasagawa na ng imbestigasyon ang mga authority sa Kuwait kung ano nga ba ang nangyari kay Eileen. At dahil nga umano sa may nakitang hiwa sa pulso ng biktima ay maaari umanong ito ay kaso ng suicide. Ayon naman kay Nanay Molina sa isang interview ay hindi umano siya naniniwala na magagawang magpakamatay ng kanyang anak. Gayong kaya umano ito nagtrabaho sa ibang bansa ay para suportahan ang nag-iisang anak nito na babae na 8 taon pa lamang. Tumutulong din umano ito sa 6 na kapatid dahil sa ito umano ang panganay. Ayon sa kanya, huli umano niyang nakausap ang anak noong November 26, 2012. Kinamusta umano sila nito lalo na nga ang kanyang ama. Naririnig umano ni Nanay Molina na umiiyak ito at nagsabi pa nga umano na mahal na mahal niya silang lahat. Matapos noon ay naputol na ang tawag at nakatanggap sila ng text messages na kahit ano daw umano ang mangyari ay kailangan lang nilang magdasal. Nang tanungin naman si Nanay Molina kung may nasabi daw ba ang umano ang anak na problema, ay wala naman umano silang alam na problema nito at panatag naman daw sila sa kalagayan ng anak dahil sa 5 taon na umano ito sa kanyang mga employer at wala naman umanong nagiging problema. Si Eileen ay nagtungo ng Kuwait noong November 13, 2005. Dineploy siya ng Malorata International Manpower Agency at ang foreign agency nito ay ang Nadia Suleiman Malala Housemaid Recruitment Office. Ayos naman umano ang naging trabaho ni Eileen sa Kuwait at mababait umano ang kanyang mga naging employer. Kaya naman, nang matapos niya ang 2 taong kontrata ay umuwi siya ng Pilipinas noong 2007. Ngunit dahil nga sa wala pang ipon at dahil sa siya lang ang inaasahan ng anak, ay nagdesisyon nitong bumalik sa dating employer nito sa Kuwait noong May 16, 2008.
At ang kanyang pangalawang kontrata ay pinroseso ng Mervin International Manpower Services. At sa nasabing kontrata ay wala din umano itong naging problema. Nang matapos ulit ang nasabing kontrata ay muli itong nagbakasyon sa Pilipinas noong 2010 at bumalik sa pareho pa ding employer. Ayon sa Arab Times ay sinubukan umano nilang humingi ng update tungkol sa kaso ni Eileen sa Philippine Embassy sa pamamagitan ng email. At sinagot naman umano sila ng Philippine Vice Consul na si Rhea Oreta. Ayon dito na ang update umano sa kaso ni Eileen ay pinasa na sa Office of the Undersecretary for Migrant Workers Affairs at ininform na umano ang kanyang kamag-anak ng biktima. At ang nasabi umanong update ay ilalabas ng Department of Foreign Affairs once they are in the position to do so. Noong January 25, 2013 ay naiuwi ang katawan ni Eileen ng Zamboanga. Sinalubong siya ng mga emosyonal na miyembro ng kanyang pamilya at representatives ng OWWA at ng kanilang local government na nag-assist sa ginawang pag-transfer ng kanyang remains mula sa airport hanggang sa kanilang lugar. February 25, 2013 ay personal namang inabot ni OWWA Director Humdain ang check kay Nanay Molina. Ayon kay OWWA Director Humdain, ay nakatanggap ang pamilya ng 220,000 na assistance mula sa OWWA at magbibigay din umano ng scholarship grant para sa naulilang anak nito. Ganon din ang livelihood assistance na 15,000. Ang kaso ni Eileen ay nag-viral sa ilang social media platforms, hindi lamang sa Kuwait maging sa iba't ibang bahagi ng mundo. At humihingi sila ng transparency tungkol sa nasabing imbestigasyon ng kaso. Marami kasing katanungan ang mga ito tulad na lamang ng kung ito umano ay isang suicide, bakit umano ang nasabing manhole ay may takip? Ayon na rin sa salaysay ni Richard. Kung ikaw daw ba ay magpapatiwakal ay tatalon ka sa isang mabaho at maruming manhole at tatakpan mo pa ang iyong sarili sa loob nito? Samantala, may mga bali-balita naman na kumalat sa social media noon na siya ay pinatay umano ng dalawang Indian national na nagtatrabaho din sa nasabing employer. Ngunit wala namang opisyal na report na nilabas tungkol dito. Hanggang ngayon ay wala nang balita tungkol sa kaso ni Eileen Tagarda Hidalgo na tila iniwan na ng panahon. Kung ano man ang nangyari sa kanya ay tanging Diyos na lamang ang nakakaalam. Alam kong nabitin kayo sa ating kwento dahil maging ako po ay napakarami ding nais na malaman tungkol sa kanyang pagkamatay. Ngunit yan lamang po ang ating mga informations na nakuha.
During her time po kasi ay kinakausap ng mga officials ng ating government ang mga pamilya ng biktima na huwag lumapit sa media. Kaya po siguro walang masyadong report tungkol sa kanya. Sana po ay nagustuhan niyo ang kwentong aking isinalaysay at nawa ay nasa maayos po kayong kalagayan at kalusugan kung nasaan man po kayong bahagi ng mundo. Marami pong salamat sa patuloy na panunood ng aking mga videos. Huwag din po ninyong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa ating pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.